Isang inspirasyon para sa mga bagong content creator. May mga ilan-ilan na bagong content creator na nababasa ko sa mga message ko na sabi nila baguhan lang sila. Sakto ito para sa'yo. Sinearch ko sa online at ito ang ma-share ko para lumakas ang loob mo sa paggawa ng mga video. Sa paglalakbay mo bilang isang bagong content creator, tandaan na bawat hakbang ay bahagi ng mas malaking plano ng Diyos para sa iyo. Huwag kang matakot sa mga hamon na darating. Yun ay ang mga oportunidad upang lumago at matuto. Ang iyong talento at dedikasyon ay hindi aksidente. Nilikha ka upang magbigay ng inspirasyon at liwanag sa iba. Sa bawat content na iyong ginagawa, tandaan mo na ito ay maaring magbigay ng pag-asa, saya at kaalaman sa iyong mga taga-subaybay. Huwag kang mag-alinlangan sa iyong kakayahan dahil ang Diyos mismo ang nagbibigay sa iyo ng talento upang magawa mo ang mga gusto mo. Manalig ka at ipagpatuloy ang iyong mga nasimulan. Makinig ka sa iyong puso at sundan ang iyong mga pangarap. Sapagkat sa bawat kwento at mensaheng na ibinahagi mo, may mga taong makakakita ng liwanag at inspirasyon. Huwag matakot magkamali. Ang bawat pagkakamali ay hakbang patungo sa tagumpay. Ipagkatiwala mo sa Diyos at patuloy na magpakatatag sa bawat content na iyong gagawin. Laging alalahanin na ikaw ay mahalaga at may layunin.